Hi guys, for today's video, ayan, napapansin ninyo may manok tayo dyan nakadapa. So ito ay ating lulutuin for today's video. So ito ating manok ay atin lamang hahatiin. Ayan, dito ako nagsisimula sa likuran niya. Ayan, hahatiin lang natin yung ating manok. Ayan, nahati na natin yan. At syempre, ayan na, diba? Ganon. So, hati-hati lang ang ating gagawin. So, ayan, nahati na natin yung ating chicken. Ayan, ganyan siya. At set aside natin, mag-ready tayo ng brine solution. Gagamitan natin ito siya ng brine solution para madaling lutuin. So, dito sa ating bowl, ayan, maglagay lang tayo ng bawang, laurel, pamintang buo. Ayan, kumuha lang ako sa aming tindahan. Dalawang piso na pamintang buo. Ito ay nabibili namin sa lako. And then, maglagay tayo ng one fourth cup na asin. Kaya pala madilim yung aming video, guys. Yung ilaw pala ng camera ay hindi na on. O, diba? Lutangers yan pareho. Ayan. So, at maglagay na rin tayo dyan ng brown sugar. Sa paggawa ng brine solution ay may kanya-kanya tayo ng diskarte, mga lalabs. So, pwede naman hindi lagyan ng sugar. Pwedeng hindi lagyan ng mga sangkap. Didepende yan sa inyo kung anong gusto nyong gawin. So, yung brine solution kasi is usually is asin at tubig lang yan siya. Ako ayan, nilagyan ko ng bawang, uh, paminta at laurel para naman mabango-bango yung ating uh, brine solution. Ganon. And then, lalagyan natin ng one liter na tubig. Isang litro to, hinahanda ko na. At nang hindi tayo abutan ng siyam-siyam. Ayan, at syempre, hahaluin natin para matunaw yung asukal at asin.
Ayan, sa mga gustong gumaya nito, so para-paraan lang ang paggawa ng brine solution. Kaya ito pwede rin yung pakuluan. Kaso kung papakuluan nyo, kailangan paglagay nyo sa manok ay kailangan malamig na malamig na yung uh, tubig. Kailangan malamig talaga ang tubig. Ayan. So dahil nahalo na natin yung ating asin at asukal, ilubog na natin dyan yung ating manok. At dapat ay talagang lubog na lubog siya. Ayan, yan oh. Katulad niyan. Ganyan. Dapat nakalubog talaga yung manok. Ngayon, pag malaki yung manok ninyo, kailangan dagdagan nyo ng tubig. Siyempre, pag dagdagan ng tubig, dagdagan din ng asin. At ayan ay bago natin ilagay sa ating ref ay uh, takpan lang natin siya ng ating cling wrap. Ayan. So, mayroon tayo ditong cling wrap. So, tatakpan lang natin yan. Bago ilagay sa ating refrigerator. Ayan. Then, ibabad natin yan ng overnight babad. Ayan. So, ayan na. After twenty-four hours, tanggalin na natin yung ating manok. Ayan. So, kakamayin lang natin. Ito ay ating i-drain muna bago natin siya lutuin. Ayan, lakas yung ref natin ngayon. Nag-yellow-yellow yung ating chicken. Ayan. So, i-drain lang natin itong ating manok bago natin ipiprito. Ayan. So, ayan. Kailangan natin siyang patuluin. Ayan siya. So, patutuluin lang natin yan. So, ayan. Ito ay nakatulo na. Uh, lagyan lang natin siya, guys, ng kaunting asin. Ayan, kaunti lang. Actually, malasa na siya. Malasa na yan siya dahil doon sa ating uh, brine solution. Pero ako, nilalagyan ko pa ng kaunting iodized salt. Ayan. At pamintang pino. Ayan, wala kasi tayong ibang ilalagay nito, kundi ito lang. Ngayon, kung mayroon kayong paprika o kaya garlic powder, pwede din yung lagyan. So, at dahil wala tayo, pamintang pino lang at asin yung ating ilalagay.
Ito ay automatic prito ko lang siya guys. Hindi ko na siya pakuluan pa. Titignan natin kung lutong-luto ba talaga. Char, hindi. Basta naka-brine solution yung ating uh, manok o kahit karning baboy. Ayan, lutong-luto yan sa ilalim at siksik na siksik. Ayan, so binamassage ko lang siya, pati itong ating isang manok. Ganon din yung gagawin natin, asin at pamintang pino. Sarap sana kung may garlic powder. Kaso ang hirap dito hanapin yung garlic powder. Kahit sa nagpunta kami ng ano, mall, wala ding stock, wala daw available. Ayan, yun ang mahirap sa probinsya. Kasi bihira lang ang garlic powder. Compare na nasa Makati pa kami. Nung gusto nating bilhin, andyan lang sa isang grocery. So, ayan, okay na yan siya. So, habang uh, dinidry natin to at habang ginagawa natin yung pagkukot ng asin, ay nagkahanda na pala yung ating mantika. So, ayan, kung napapansin ninyo, mainit na mainit na yung ating mantika at dahan-dahan lang natin ilagay dyan yung ating manok. So, wala akong ibang nilalagay, kundi yun lang. Matik prito na natin yung ating manok. Ayan, dahan-dahan lang at mainit ang mantika. So, sabay na natin yung dalawa. Ayan. So, paba brown brown lang natin yung ating manok. Hindi natin pwedeng ibabad yung ating cellphone sa umuusok na mantika. Kaya balikan natin yan guys. Pagka sa tingin natin ay pwede na siyang baliktarin. So, habang inaantay natin guys na uh, maluto yung ating manok o habang nakaprito yung manok natin, balatan lang natin itong ating kamote isa-isa. Ayan, maliliit lang siya pero pwede na ito. Ito ay pares natin sa ating uh, pritong manok. Balatan lang natin ito lahat. Ayan, at ibabad natin dito sa ating tubig na may asin. Ayan, so nabalatan na natin yung ating kamote. Mayroon pa ditong natira guys. Ayan, dalawa. So silipin muna natin yung ating uh, nilutong manok. Baka sunog na. Dahan-dahan lang natin ibaliktad yung ating manok.
Ayan, kulong-kulo. Kulong-kulo yarn. At balik ulit tayo sa ating kamote. Ayan, kasi nabaliktad na natin yung ating manok. So, at dahil nabalatan na natin lahat ng ating kamote, hihiwain naman natin siya guys ng maganda sana kung malaking kamote kaso maliliit yung bentang kamote ngayon. Ayan, gawin lang, hihiwain lang natin ng parang fries. Ayan, ganyan lang siya guys. Ayan, hiwain natin lahat yan. So, ayan, nahiwa na natin lahat yung ating kamote. Ito ay atin namang i-drain. Ayan, i-drain lang natin yung ating hiniwa na kamote dyan. Ayan, para matanggal lang yung excess water. And then, bisitahin natin yung ating niluto na manok. Ayan, silipin natin kung karapat-dapat na ba sa ating pang paningin. Sarap. So, ayan, pwede na siya guys. Ayan. Brown na siya. So, ito ay atin nang tatanggalin sa ating mantika at ating i-drain. Ayan, ingat lang tayo at mainit na mainit yung ating mantika. Ayan, papatuluin muna natin yung ating manok. Dito sa ating pinagpiprituhan ng manok, dito natin iprito yung ating hiniwa na kamote. Ganon. Kasi nga, ala max yung ating gagawin.
Ayan, so lulutuin lang natin yung ating kamote na hanggang golden brown. O, diba? So, ayan, kung napapansin nyo ay lumulutang na yung ating kamote. Luto na yan siya. Tanggalin na natin sa ating mantika. At dahan-dahan nating tanggalin, baka mapasok tayo. Ayan. At syempre, i-drain natin para hindi tayo makakain ng mamantika na kamote fries. Ayan. So, patutuluin lang natin lahat. So, ayan. Ito na yung ating ulam for today's video. Ayan. Chicken ala Max. O, diba? Ganun lang kasimple yung ulam natin, guys. So, ayan. Napaligiran ng kamote fries. O, ayan. Napakasimple lamang yung ulam natin for today's video. So, syempre, as usual, hindi na naman, hindi ko na naman titikman kasi gusto ko talaga, guys, sabay-sabay kaming kumain buong pamilya. Ayan. So, maraming salamat, guys, sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay Lafangers na. So, bye-bye everyone! Kain na po tayo. Kain na mga palalab. Sabay-sabay na tayong kakain. Bye-bye.